Nakakahiya?
Opo, Mama Mari.
Talagang nakakahiya.
Gagawin ko na po.
Sa dami mong kamalditahan, meron kang himang brown, kadiri.
Mama Mari!
Ba't punong-puno yan?
Mama, kakalagay.
Nasanay ka may tagalaba, no? Ayan, syempre. Nasanay na na-baby ni Toni. Kaya ano nangyari? Naging irresponsable at tamad.
Sermon at palo sa puwet ang inabot ng mga Gen Z sa Toro family na sina Paye Galang, Icah at Tyronia matapos na mapuno si Mama Mari sa pagiging bastos at irresponsable ng mga ito sa kanilang sariling gamit at maging sa loob ng Toro House. Joint force na pinagsabihan nila Mama Mari at Toni Fowler ang tatlong Gen Z sa kanilang bahay na sina Paye, Icah at Tyronia dahil napansin nila, lalo na ni Mama Mari, ang kabastusan ng mga ito sa loob ng bahay, lalo na pagdating sa sarili nilang mga underwear. Ayon kay Mama Mari, ginawa niya ang madalasang pag-inspeksyon sa Toro House dahil sa maselan na pagbubuntis ni Toni, kaya dapat daw ay laging malinis ang paligid. Kaya naman katulad ng pagpapalaki raw sa kanila ng kanilang lola, pinagsasabihan din nila ang tatlong Gen Z upang lumaki ang mga ito na responsable sa lahat ng bagay. Gayunpaman, nakaabot ang pag-inspeksyon ni Mama Mari sa mga underwear at doon niya nakita ang pagtatambak ng tatlo ng kanilang andi sa labahan. Dahil dito, ipinakuha ni Mama Mari ang kanya-kanyang lalagyan ng labahan ng tatlo at tiningnan kung sino sa kanilang nanggigitata na sa dumi ang andis dahil sa pagtambak ng labahan. Hindi rin naiwasan ni Mama Mari na ilabas ang kanyang saloobin sa ginagawang pambibaby ni Toni sa tatlo, kung saan ay may mga tagalaba raw kasi ang mga ito, kaya nasanay raw na naghihintay na lang kung kailan malalabhan ang kanilang mga maduduming damit. Mga pahayag ni Mama Mari. Ayan, syempre, nasanay na na baby ni Toni. Asa sa yaya, kaya ano nangyari? Naging irresponsable at tamad. Ayon pa kay Mama Mari, sana raw kahit man lang underwear nila ay wag nang iasa sa tagalaba upang hindi naaabot sa punto na nanggigitata na ang mga ito bago malabhan. Gayunpaman, katulad ng dati hindi kinatuwa ni Paye ang sobra ng pangingialam ni Mama Mari, kaya naman mga pahayag nito. Bakit kaya kapag may edad na, sobrang nakikialam? Nagtataka lang ako. Di ba pwedeng KKB? Kanya-kanyang buhay? Ngunit hindi nito napigilan si Mama Mari dahil ng mga sumunod na araw ay muli silang napagsabihan dahil sa isang insidente na ayon kay Mama Mari ay hindi raw sana mangyayari kung tinutulungan ng tatlo si Toni sa pag-check ng mga nangyayari sa bahay. Ikinadismaya kasi ni Toni na namantsahan lahat ng bagong bili niyang damit sa Thailand nang labhan ito ng kanilang kasambahay. Nagsanhi ito ng sobrang stress kay Toni, kaya naman sila Paye, Icah at Tyronia na ang sinermonan ni Mama Mari at idinaan niya na rin ito sa palo kahit pa malalaki na raw ang tatlo dahil hindi raw nadadala ang mga ito sa simpleng sermon.
Sinabi rin ni Tony na kahit may kasamang biro ang pagsermon nila kila Paye, Icah at Tyronia dahil hindi na raw kagaya ang pagdidisiplina noon sa ngayon, sana raw ay sineseryoso ng mga ito ang lahat ng aral na sinasabi nila ni Mama Mari.